Breaking news, Marjorie Barretto, sumuko na sa mga pulis. Inaming siya ang may kagagawan sa pagkamatay ni Dennis Padilla. Isang bagong yugto sa kontrobersyal na pamilya Barretto ang yumanig sa publiko ngayong araw matapos ang hindi inaasahang pag-amin ni Marjorie Barretto sa mga autoridad. Ngayong araw, sumuko si Marjorie Barretto sa Camp Crame matapos ang ilang araw ng spekulasyon at matinding pressure mula sa publiko. Sa isang maikling pahayag sa harap ng media, inamin ni Marjorie na may kinalaman siya sa biglaang pagkamatay ng aktor at komedyante na si Dennis Padilla. "Hindi ko na kayang itago pa. Panahon na para akuan ko ang naging pagkakamali ko," sabi ni Marjorie habang umiiyak sa gitna ng interogasyon. Ayon sa mga pulis, inamin umano ni Marjorie na nagkaroon sila ng matinding pagtatalo ni Dennis ilang araw bago ito natagpuang wala ng buhay. Sa kanyang salaysay, sinabing nag-ugat ang lahat sa personal nilang alitan na nauwi sa marahas na komprontasyon. Bagamat hindi pa nilalabas ang eksaktong sanhi ng pagkamatay, kinumpirma ng mga otoridad na may sapat na basehan ang pag-aresto kay Marjorie. Isinailalim na siya sa kustodiya at nakatakdang harapin ang mga kaukulang kaso sa korte. Samantala, agad namang naglabas ng pahayag si Claudine Barretto, na unang tumawag ng hustisya para kay Dennis. "Masakit man ang katotohanan, salamat at lumabas na rin ito. Huwag sanang matabunan ng pangalan at impluwensya ang katarungan," aniya. Hindi rin napigilan ni Claudine ang kanyang emosyon nang humarap siya sa media, sabay panawagan ng proteksyon sa mga anak ni Dennis. Nagulat ang buong showbiz industry at mga taga-suporta ng Barretto family sa pag-amin ni Marjorie. Maraming kilalang personalidad ang naglabas ng saloobin sa social media, karamihan ay nananawagan ng patas na imbestigasyon at due process para sa lahat ng sangkot. "Hindi natin alam ang buong kwento, pero dapat manaig ang hustisya," ayon sa isang kilalang aktres na malapit sa pamilya. Habang inaasahan ang pag-usad ng kaso sa mga susunod na araw, nananatiling bukas ang mga tanong ng publiko. Ano ang totoong nangyari sa huling sandali ni Dennis Padilla? May iba pa bang sangkot? At paano maaapektuhan nito ang relasyon ng pamilya Barretto? Sa gitna ng mabilis na pag-usad ng kaso, isa sa pinakamasakit na epekto ng rebelasyon ay ang matinding dagok sa mga anak ni Dennis Padilla. Bagamat matagal nang may lamat ang relasyon nila sa ama, wala raw makapaghanda sa kanila sa balitang si Marjorie mismo ang kanilang ina ang umamin sa krimen. Ayon sa malapit na kaibigan ng pamilya, hindi pa rin nila lubos maisip na ang isang alitang pamilya ay aabot sa ganitong trahedya. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nagbibigay ng pahayag sina Julia, Claudia, at Leon, ngunit inaasahan ng publiko ang kanilang panig sa tamang panahon. Samantala, inanunsyo ng legal counsel ni Marjorie Barretto na magsasampa sila ng apela upang linawin ang ilang bahagi ng kanyang pahayag.
Ayon sa kanila, ang pag-amin ay isinagawa sa gitna ng matinding emosyon at maaaring na-misinterpret ng mga investigador. Kami ay humihiling ng patas at maingat na pagsusuri sa kaso. Hindi pa tapos ang kwento, ani Attorney Ramon Velasco, tagapagsalita ng kampo ni Marjorie. Patuloy na iniimbestigahan ng mga pulis ang iba pang ebidensyang maaaring magpalinaw sa tunay na dahilan ng pagkamatay ni Dennis Padilla.